Hi everyone! Welcome back po muli dito sa ating YouTube channel at wel- welcome back pa rin dito sa ating garden. Ayan, nagbabakal pa tayo dahil mukhang napakahaba ng panahon na ating <laughs> hindi nakapag-vlog. Madami nang nagagalit kasi wala daw po tayong upload. Ay guys, pagpasensyahan nyo na talaga at sobrang naging busy po tayo. Alam nyo naman po, ngayon ay kung dati ay ang gawain ko dito sa bahay ay divide two, ngayon ay akin na pong lahat. Akin na lahat. So, kailangan ko talagang i-maximize yung bakasyon ko na Saturday, Sunday sa gawaing bahay. Kaya naman yung ating pagbablog ay talaga namang hindi natin maisingit. Pero guys, kahit tayo ay uh, tawag dito, hindi nakakapag-upload or hindi nakakapag-video, ay patuloy po tayong nagga-garden kasi uh, talaga pong love natin ang pag-garden. So patuloy tayong nagga-garden. Yun nga lang talaga, humihingi po ako ng pasensya sa inyo. Hindi po ako talaga nakakapag-video. Kasi syempre, pag nagbi-video ka ay uh, nagiging times two yung tagal ng paghahalaman. Kumbaga, ayusin mo pa ang camera, yun. Tayo po sa ngayon ay naglalaba, kaya ganito ang ating kaitsurahan. Siningit ko lang talaga na mag-video. Ako kasi kahit naglalaba ay nagbubunot-bunot din. Yan, nagbubunot-bunot tayo. Pakita ko sa inyo. Yan o, oh, nag-uumpisa na akong magbunot-bunot dyan ng damo. Naghahawa na tayo. Kasi ngayon po ay tag-ulan, tag-ulan na or talagang ang bagyo ay sunod-sunod. Kaya medyo masukal. Yan ang ating Bermuda grass ay lumawak na dyan, pero ang dami niyang singit-singit na mga damo. So hindi din natin yan na aayos ng maganda. Pero dito sa area na to, yan, maganda ng ating Bermuda dyan. Pero yung ating talagang focus sa paghahalaman ay ika nga ay na bawasan. So madalang na akong mapapunta dito sa ating garden. And yan, kung mapapansin nyo, wala yung tanim kasi tinamnan ko siya ng, um, nagtatry ako magbuhay ng carrots. Yan. Pero yung iba naman nating mga plants, kahit walang alaga or hindi natin masyadong naaalagaan, ay talaga naman nagtathrive sila. Yan, kagaya na lang ng ganyang klase ng plants. Thriving sila kahit anong panahon, kahit tag-ulan, kahit tag-araw. So yan, dito sa aking garden ngayon ay mabuhay ka or ano bang tawag doon? <laughs> Mag-thrive ka kung gusto mo. Kasi talaga guys, yan oh, itong ating philodendron na, ano nga to? Yan, ito nyo para pati mga I D limot ko na. Dahil galing sa tag-araw, yan ang itsura na niya. Yan oh.
Philodendron natin yan. Tayo ay may okra dito. Yan. Kaso hindi ko alam kung bakit siya ay sobrang tagal na hindi naman namumulaklak at hindi nagbubunga. So, ang taas na niyan. At mataas na siya. Medyo masukal guys yung ating garden ha. Masukal siya. And kaya ako natuwa kasi ito yung aking papakita sa inyo. Ito philodendron din to eh. Hindi ko din alam ang I D. Parang ito ang philodendron, philodendron na billionaire. Kung hindi ako nagkakamali. Yan, mahabang golden ata to. Kasi ang ilalim ng kanyang dahon ay mag-gold. Natuwa ako kasi ito, tinanim ko to ng tag-araw. Pero itong isang to, hindi to ganun ka-healthy. Kung mapapansin nyo, iilan yung dahon niya dyan sa ibabaw. And medyo leggy na siya. Nakalagay lang to sa timba. Yan, timba ito. Kasi nga, yung lupa dito sa amin ay hindi ganun kaganda. Hindi siya suitable para sa mga uh, halaman, ornamental plants. Tsaka, tawag dito, sa mga gulay. Kasi dito sa amin ay parang siniguelas lang ang madami na talaga namumunga, siniguelas or ano pa nga ba, atis, yun. Kung saan ay hindi nila problema kung ang lupa, mas gusto pa nga ng siniguelas na ang lupa ay matigas or yung laging dry. So yan, natuwa ako kasi ito yung variety ng talong na yung parang hugis kay Mito. Yung bilog na bilog siya. Ramgo ang punla na ginamit ko dito. And yan na nga. Ito ay summer ko pa tinanim, parang April. And ngayon lang siya nagbunga. Ngayon lang siya nagbunga. <laughs> Nagtagitihin na yung puno. Ay ating iha-harvest na. Yan. Harvest na natin siya. Yun. Yan na. So yan. Ang cute niya. <laughs> Ang cute niya sa personal. Pero medyo malaki na rin yan. Ganun na siya kalaki. And ipakita ko sa inyo kasi kung tandaan nyo yung dati kong sub-vlog ay nag-uutay-utay na ako na mag-insert nga dito sa ating garden ng um, mga gulay. Kaya, pero mayroon pa rin naman ako mga halaman na ornamental. Ayan, ang ganda na nito. Yan, tinitirim ko siya. Yan, nag-uutay na tayo. Yan, ikot ko kayo. Ako'y nagdadamo guys. Yan, oh. Nagdadamo ako. And dalhin ko kayo dito. Unahin natin to.
Unahin natin to. Look, ang yabong niya. Ito yung area kasi ng gilid ng mismong bahay namin. Ito. Kaya siya ay hindi masyadong naiinitan. Pero sabay ko lang siya tinanim. Nasaan yun? Yan. <laughs> Hindi makita. Yan. Sabay ko lang yan tinanim. At saka ito. Pero look kung gaano siya kayabong. Ang lalapad guys ng dahon nito. Oh, look. Ay. Yan. <laughs> Hindi ko papakita kasi may hawak tayong talong. <laughs> Wait lang. Yan. Kinilik natin. Na, papatak, papatak. Ilagay nga muna natin dito. Yan. Diyan ka muna. Ganon guys. <clears throat> Yan. Excuse me. Ganon guys kalapad ang dahon niya. Mas malaki pa siya sa palad ko. And siya ay nautay ng mamunga. Ayan. Ang cute niya. Ang cute. Ito guys, yung hindi ko alam kung anong tawag dito sa variety ng talong. Basta ito yung parang bilog na bilog na kay Mito. Parang ganun ang itsura niya kay Mito. Yan, medyo nagdilim. Ayan. Yun ang variety ng talong na to. Kasi di ba ang dami nating variety ng talong. Hindi ito guys yung inaraw-araw. Hindi siya yung inaraw-araw na variety ng talong. Lumapit siya. Yan, ilayo natin ng konti. Yan, sobrang lago na niyan. And, yun nga, may bunga na siya dyan. Meron pa dito. I think this is ano na, bunga na rin. Tingnan natin. Hindi pa kita. Pero may nalaglag na siyang flower. Bantay na bantay. Ang cute kasi. Ang alam ko bunga na din to. Tapos yun nga, may flower dyan. And eto, flower na ulit. Nakakatuwa lang. Kaya ako'y napablog ng bigla. Biglang nagdidilim. Hindi ko alam kung anong problema ng camera ko. Pag siya'y napailaliman or nasa madilim na area, nag-a-adjust siya ng focus. Isa pa rin nga pala guys, kaya ang ako ay hindi na rin makapag-vlog. Ito, mga sunod ko na tong tanim. Sunod ko na siyang tanim. Mga bago lang yung lipat. Yan. Ito pa pala. Yan. Oh. Isa pa guys na reason ko bakit ako parang napatigil o hindi na parang, talagang napatigil ng pagbablog ay ang ating pong phone, yung luma nating phone ay lagi na lang siyang memory full kahit anong gawin ko. Sadya atang ganun ang phone. Pagtatagal ay nagme-memory full lagi. Ito, ito yung kasabay noong isang malago. Yan, malago na rin. Pero wala pa siyang bunga, pero yan. Guutay na siyang mamulaklak.
And yun, yan ngayon, sa ngayon, ay bago ang ating phone. Yehey! <laughs> Sabay gayon eh. Bago ang ating phone yan, ito, hindi siya kasabay kasi maliit pa lang siya. And ang ganda lang dito kasi pag yung umaga, sila ay nasisikatan ng araw. Nasisikatan siya ng araw, kaya maganda ang tayo ng eggplant natin dito, ng ating mga talong. Although hindi ko siya sabay-sabay talaga na natanim or napunla. Kasi nagtesting lang ako kung ako ay makakapagpalago or mabubuhay. Kasi sabi nila, yung ganitong variety ng talong nga ay mahirap buhayin dito sa atin. Mas uh, malimit ay yung inaraw-araw na talong, yung maliliit, yung maliliit lang. And yung violet. Tsaka yung green na haba. Pero yun nga, nag-thrive sila dyan. Kaya ang kukyut ng ating talong. <laughs> Ang kukyut. Ang kukyut. Pero ang lalapad ng dahon nila ha. In fairness, ang lalapad ng dahon. Ayan. Ito. Ito ay nandun sa may <laughs> balisbisan. Inilipat ko. Ito ay patak ng, dahil nga nagbagyo dito, yung sunod-sunod na bagyo. Yan. Kaya yan ganun ang dahon. Napatakan siya dun sa may tapat ng alulod. Ayan. Na, uh, na-damage yung dahon niya. Pero, yan naman. Nagbunga na siya or nagdahon na uli siya ng maganda ito. At ito pa. Ito, ang problema ko dito, wala akong mapaglipatang paso. Kaya siya ay nagtagal na nasa punlaan. Eh, pangit pag ganong nagtatagal sa punlaan. Siya ay parang nagtatagitihin. Ano ba yun? Nagda-dry kung sa tao ay parang nababansot siya. Yan. Pero yan ay sabay-sabay eh. Sabay-sabay. Hindi ko nga lang siya agad nalipat from punlaan. Unlike ito, talaga nalagyan ko kasi kulang tayo sa timba. Kung mapapansin nyo, oh, iba ang <laughs> pinagtamnan ko dyan kasi nga hindi pa ulit tayo nakakabili. Pero kung pansin nyo, puro timba, timba, timba ang ating ginamit na taniman ng talong. And kung may magtatanong sa inyo ng <clears throat> ating mix na pinagagamitan natin or ginagamit natin dyan, eh yun din ginagamit natin sa ornamental plants. Yun din ang potting mix yan, oh. Rice hull, carbonized rice hull, and garden soil. And doon naman sa fertilizer natin, <laughs> yun pa din. Yung kung ano din ginagamit natin sa halaman, yung fourteen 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 na fertilizer natin, yun pa din ang ating ginagamit sa kanila. And isang beses ko pa lang yan nalagyan. Yan guys, ang itsura ng fourteen fourteen na slow release na Osmocote. Osmocote guys ang gamit ko. Ayan. So, ang ganda niya.
Ang cute. <laughs> Ang cute. Ako talaga yung natuwa. Hindi ko akalain ako ay makakapagpa ganda ng talong dito sa gilid ng aming uh, bahay. Kasi nga dito, puro uh, ornamental plants ang aking tinatanim. Yan. Pero, tinatry ko na na siya ay i-lessen yung ating ornamental plants. Pero hindi ko pa rin sila tinatanggal ha. Yan, may mga prayer plant pa din tayo dyan. Guys, dumaan ang tag-araw, kaya ganan ang itsura niyan ha. Yan, dumaan po ang tag-araw. Hindi pa ako nakakapagdamo dyan. Ito ang ating orbifolia. Yan, talagang disaster sila nung tag-araw. Sunog na sunog, sunog na sunog. Ito lang yung bagong unfurl, kaya maganda ng tubo. Ito pa, yan. Tsaka talagang may season ang ating prayer plant. Sila ay pag tag-araw nawawala. Para din silang gabi, yun ang pansin ko. Hindi lang ang gabi lang or yung ating mga alocasia, yung mga ganun natin. Talagang nawawala yung kanilang mga dahon. Ito naman hindi, nasusunog lang siya. And then kapag nagtag-araw or nagtaglamig, ay nagtag-ulan at nagtaglamig siya ay gumaganda na yung mga dahon niya. Ayan. Ayan, oh, prayer plant pa din natin yan. May tira pang sunog-sunog. Yan, morning sunlight lang nare-receive nila dyan. Ayan, prayer plant pa din. So, sa ngayon muna guys, ayan muna ang laman ng ating video. Sa ngayon, ayan. At dahil tayo nga po ay naglalaba, isiningit lang natin ito sa ating paglalaba. Ay babalikan natin yung ating nilalabhan kasi ngayon ay Saturday, so wala akong pasok. Eh balita ko, Monday, may bagyo na naman. So baka malamang bukas, Sunday, nag-uulan na. So yun, kaya ngayon, siningit ko lang yung ating pag-vlog at gusto ko lang din kayong kumustahin at gusto ko lang din kayong i-update dito sa ating garden, sa ating munting garden. Hayaan nyo, um, magdo-double time na ako. Sisipagan ko ng pagbablog. Kaya, yun. Sana makip ko na yung promise ko na yun. Kasi talaga yun ang sabi ko din sa sarili ko. Kumbaga, um, babalik na ako sa pagbablog dahil nakikita ko dun sa mga comment, bakit daw ang tagal ko na, parang six months na mahigit na wala akong vlog, wala akong video na na-upload. Yun nga. So, muli po, maraming maraming salamat po sa inyong pagsama dito sa aking uh, vlog, dito sa ating YouTube channel, dun sa mga <laughs> paulit-ulit na nangungulit na ako'y mag-upload. Ayan, eto na po yung aking upload. And nga pala, kung mapapansin nyo, dito sa area na ito, ito yung sulok. Eh, dulo na ng garden yan. Dulo na ng garden, dulo na din ng aming bahay. Ay dati, di ba, ang background ko lagi dyan, prayer plant. Tinanggal ko na yung ating mga prayer, pre, pre, prayer plant. Hindi prayer plant. Rubber plant. Yung ating mga rubber plant dyan na lemon lime, um, yung variegated, at saka yung ating prince, black prince na uh, rubber plant. Ay binawasan natin nung una, tapos nag, nagtawag dito, nag market na lang tayo at nagtanim na lang tayo dyan. May tanim tayo dyan. Dulo na, nasa dulo na, na medyo maliit na siya. Hindi na ganun kalago. Hindi na natin siya palalaguin para medyo maliwalas dito. Pero guys, yan o. <laughs> Andyan pa rin yung ating mga paso, timba na walang laman. Ayan. So muli, thank you, thank you po sa inyong pagsama. Bye-bye. Ingat po tayong lahat. Ingat po. Bye-bye po.